Mahalaga ang langis sa Rusya at isa ito sa pangunahing pinagkukunan ng kita ng bansa. At ito ay pinoproseso upang gawing gasolina na kailangan ng mga puwersa ng Rusya para sa karamihan ng mga kagamitang ginagamit nila sa Ukraine. Kung walang pinoprosesong langis, kulang ang Rusya sa lahat mula sa diesel na nagpapatakbo ng kanilang mga tangke, hanggang gasolina para sa kanilang mga tao, fuel ng eroplano para sa kanilang mga jet, at maging mga pampadulas. Dahil dito, maayos ang karamihan sa kanilang kagamitan. Kapag naubusan ng pera sa langis ang Rusya, hindi na rin sila makakagawa ng gamit mula sa mga produktong ito. Ang kaalamang iyon ang magpapalalang, lalo sa huling ling mga araw para sa Rusya. Sa isang dobleng dagok sa pananakop ni Vladimir Putin, muling tinamaan ng Ukraine ang loob mismo ng Rusya. Ngayon, ginawa ito ng Ukraine habang iniiwan na ng China ang Rusya, marahil pang habang buhay na. Uumpisahan natin sa pag-atake ng Ukraine. Noong Nobyembre labing isa, iniulat ng T V P World na sunod-sunod na inatake ng Ukraine ang mga pasilidad ng langis ng Rusya noong nakaraang gabi. Kabilang sa mga target ang Saratov refinery ng Rusya, na tila naging paborito ng mga drone ng Ukraine, pati na rin ang Orsknevty dot org Zintez refinery na matatagpuan sa Orenburger Blast. Dagdag pa sa panibagong serye ng mga pag-atake laban sa humihinang kapasidad ng Rusya sa pagra-refine ng langis, tinarget din ng Ukraine ang sinakop na Crimea. Inatake nito ang sea oil terminal sa Feodosia na ginagamit ng Rusya para mag-export ng langis sa kakaunti nitong natitirang customer. Ipinapahiwatig niyan kung paano tinalikuran ng China ang Rusya, pero tatalakayin natin yan mamaya sa video. Lahat ng atake ng Ukraine ay dapat pansinin. Pero ang Saratov ang higit na nagpapakita ng kahinaan ng Rusya. Sa ulat nito tungkol sa pag-atake sa Saratov refinery, sinabi ng Moscow Times na ang pag-atake na nangyari noong madaling araw ng Nobyembre labing isa ay ikalima ng beses na tinamaan ng Ukraine ang partikular na refinery na ito ngayong taglagas. Palawakin ang saklaw hanggang dalawang libo at dalawampu't lima. Ang Saratov ay pitong beses nang tinamaan ng drone ng Ukraine, kabilang ang ilan sa pangunahing imprastruktura nito. Mapapaisip ka kung ano ang ginagawa ng depensa sa himpapawid ng Russia para hayaang makapuntos ang Ukraine ng napakaraming direktang tama sa isang napakahalagang refinerya. Kung pakikinggan mo ang Ministry ng Depensa ng Russia, sinasabi nilang gumagana ng maayos ang kanilang depensa sa himpapawid. Noong gabi ng tatlong sunod-sunod na pag-atake, sinabi ng ministeryo na napabagsak ng depensa sa himpapawid ang tatlumpu't pitong drone ng Ukraine. Walo sa mga ito ay sa Saratov region. Pero iyan lagi ang sinasabi ng Russia. Mabilis nilang idinadahilan na ang mga piraso ng drone ang dahilan kung bakit nasusunog ang kanilang mga refinery. Hindi ginamit ng Russia ang palusot Sa halip, hindi nila kinilala ang pag-atake sa Saratov Refinery. Sinabi ng Gobernador Roman Busargin na sinaktan ng drone ng Ukraine ang isang sibilyan at nabasag ang ilang bintana ng bahay. Magkaiba talaga ang kwento ng staff ng Ukraine. Nagpost ang pangkalahatang staff sa Telegram ng larawan ng nasusunog na Russian refinery matapos ang kanilang pag-atake. Ayon sa kanila, sunod-sunod na pagsabog ang naitala bago makita ang malaking sunog sa target na lugar. Inaalam pa ang epekto ng tama, kaya di pa tiyak ang lawak ng pinsala ng Ukraine sa Saratov Refinery. Pero alam nating tinamaan ng drone ng bansa ang target. Mahalagang target din ito. Binanggit pa ng pangkalahatang staff ng Ukraine na gumagawa ang Saratov ng dalawampung uri ng mga produktong pinong langis, kabilang ang gasolina, diesel, teknikal na asupre, at vacuum gas oil. Ginagamit ang mga produktong ito para sa mga pangangailangan ng mga Ruso na lumalaban sa Ukraine. Ibig sabihin, pag-atake sa Saratov ay nagpapahina sa tuloy-tuloy na pag-atake ng Russia sa Ukraine. Idinagdag ng Kiev Independent na ang Saratov Refinery ay nagproseso ng humigit kumulang apatnapu't walong milyong metriko tonelada ng krudong langis noong dalawang libo at dalawampu't tatlo na nagbibigay sa atin ng malinaw na ideya kung gaano kalaki at kahalaga ang refinery na ito para sa Russia. Kinailangang maglakbay ng malayo ng mga drone ng Ukraine para maabot ang refinery na nasa tatlong daan at pitumpung milya silangan ng linya ng digmaan sa Ukraine. Hindi na problema para sa Ukraine ang distansya ngayon. Tinatamaan na ng long-range drone at missile ang mga target sa buong Russia. Dito tayo dadalhin ng pag-atake ng Ukraine sa Orenburg, na maaring mas malaki ang epekto kaysa sa Saratov. Mas malaki talaga ang Orsknevty dot org Zintez refinery kaysa sa Saratov refinery. Ayon sa Kiev Independent, kayang iproseso ng pasilidad ang animnapu't anim na milyong toneladang krudong langis kada taon. Kayang gawing higit tatlumpu produkto ng refinery ang langis tulad ng gasolina, diesel, aviation fuel, kerosene, at iba't ibang langis. Kapag pinagsama ang kapasidad ng Orsknefteorgsintez at Saratov Refinery, umabot sa isang daan at labing apat milyong tonelada ang natigil na pagproseso sa isang gabi. Kung sapat ang pinsalang dulot ng Ukraine para mapasara ang mga refinery. Ito na ang pangalawang atake ng Ukraine sa pangunahing refinery ng Orenburg. Maaaring ibig sabihin nito na may ligtas at regular na aerial corridor na ang bansa papunta sa isa pang malaking refinery. Agad kumilos ang staff ng Ukraine para pigilan ang anumang pagtanggi ng Russia sa tagumpay ng pag-atake, tulad ng sa pag-atake sa Saratov.
Sa Telegram din unang inanunsyo ang nagawa ng Ukraine sa Orenburg bilang bahagi ng pagpapahina sa lakas ng kalaban at paghinto ng supply ng gasolina at bala sa mga unit ng mananakop. Noong Nobyembre, labing isa inatake ng Defense Forces ng Ukraine ang Orsknefty dot org Zintez Oil Refinery sa Orenburg, Russian Federation, ayon sa anunsyo. May kumpirmasyon tayo kung ano ang nasira ng Ukraine sa pag-atake ayon sa General Staff. Naitala ang mga pagsabog at sunog sa pasilidad. Base sa paunang ulat, tinamaan ang Auxiliary Power Unit, isa sa pangunahing unit ng pagproseso ng langis. Nililinaw pa ang resulta ng pag-atake. Ang mga unit ng pagpoproseso, gaya ng ipinapahiwatig ng pangalan, ay mahalaga sa paggawa ng krudong langis bilang mga kapaki-pakinabang na produkto. Ayon sa pangkalahatang tanggapan, tinamaan nila ang isang unit sa Orenburg. Tulad ng sa Saratov attack, nagpost ito sa Telegram ng larawan ng makapal na usok mula sa refinery. Kaya mabilis na nagpakawala ang Ukraine ng sunod-sunod na matinding dagok sa ilan sa kapasidad ng Russia sa pagra-rafinerya. Matapos ang operasyon sa produksyon ng langis ngayong gabi, inilipat ng Ukraine ang atensyon nito sa mga pasilidad na ginagamit ng Russia para mailabas ang kanilang langis palabas ng bansa. Kulang ang impormasyon natin sa Feodosia Port ng Russia kumpara sa dalawang refinery. Tinarget ito ng Ukraine noong Nobyembre, labing isa ng madaling araw. Tinakpan ng General Staff ng Ukraine ang mahahalagang impormasyon sa parehong Telegram post kung saan inanunsyo nila ang pag-atake sa Saratov. Tinamaan din ang Joint Stock Company Marine Oil Terminal, mahalagang sentro ng gasolina at lubricants sa dagat patungong Crimean Peninsula at pansamantalang okupadong timog Ukraine. Tulad ng sa Saratov, inaalam pa ang buong resulta ng aerial assault ng Ukraine. Gayunpaman, pinaniniwalaan na nagawa ng Ukraine na sirain o kahit papaano ay masira ang ilang tangke na matatagpuan sa lugar ng daungan ng Feodosia. Malaki ang posibilidad na ang mga tangke na iyon ay puno ng mga pinong produktong langis, malamang na gasolina, na nakatakdang dalhin papasok sa sinakop na Ukraine sa pamamagitan ng Dagat Caspian. Masamang gabi ito para sa langis ng Russia. Pero sa totoo lang, masama rin ang mga nagdaang buwan. Pinalakas ng Ukraine ang mga pag-atake nito sa langis ng Russia nitong mga nakaraang buwan dahil alam nitong ang likidong ginto na ginagawa ng Russia ay tumutulong magpatakbo sa makinarya ng digmaan ni Putin. Ang tatlong pag-atake na nabanggit ay pinakabago sa serye ng mga pag-atake na nagpahina sa kapasidad ng Russia sa pag-refine at ngayon ay tinatarget pati mga nakaimbak na langis at pasilidad ng paggawa ng gasolina. Kung sasabihin nating malaki ang epekto ng mga pag-ataking ito, kulang pa iyon sa paglalarawan. Sa ekonomiya at militar, nakakaranas ang Russia ng oil shock dahil sa Ukraine nitong mga buwan. Noong Nobyembre, labing isa tinalakay ni Elliot Clark ng Bloomsbury Intelligence and Security Institute ang laki ng epekto nito. Ayon kay Clark, Tinarget ng Ukraine ang limampu't limang porsyento ng oil refinery ng Russia dahilan ng malaking pagbagsak sa kita ng Russia mula sa gasolina at iba pang produktong pinino. Bakit nabawasan ang produksyon ng Russia ng mga produktong ito? Marami kasi sa kanilang refinery ay hindi na gumagana. Ang mga produktong nagagawa pa ng bansa ay ginagamit para sa militar o sa sariling mamamayan. Kaya kakaunti na lang ang natitira para maibenta sa ibang bansa. Sa katunayan, pinalawig ng Russia ang kabuuang pagbabawal sa pag-export ng gasolina, kasama ang bahagyang pagbabawal sa pag-export ng diesel noong Setyembre tatlumpu ayon sa ulat ng Moscow Times. Hindi na ito mabebenta gaya dati hanggang dalawang libo at dalawampu't anim. Inaakalang kaya ng Russia ibalik ang kapasidad ng refinery nila sa kailangan na antas. Nagbibigay si Clark ng maikli, katamtaman, at pangmatagalang mga pagtataya para sa Russia matapos ang walang humpay na pag-atake ng Ukraine. Sa maikling panahon, sabi ni Clark, malamang na ipagpapatuloy ng Ukraine ang kanilang mga pag-atake at kailangang harapin ng mga mamamayan ng Russia ang pagtaas ng presyo ng gasolina. Hindi iyon kanais-nais, lalo na tumaas na ng isang daan at labing anim porsyento ang presyo ng gasolina sa Russia mula Enero hanggang Oktubre. Tataas pa ang presyo ngayon dahil sa kakulangan ng supply mula sa pag-atake ng Ukraine sa mga refinery na magdudulot ng higit pang pagkadismaya sa bansa. Dagdag ni Clark, sa panggitnang panahon, maghahanap ng bagong supplier ang mga gobyerno at negosyo dahil hindi na maasahang supplier ng gasolina ang Russia. Ang pagbebenta ng murang langis ay wala ring saysay para sa Russia kung wala naman itong maibebenta. Ganyan din makikita ng ibang bansa ang sitwasyon. At dito, makikita natin ang isa pang pahiwatig ng dagok ng China sa Russia noong Nobyembre. Ang parehong mga issue ay mananatili sa pangmatagalan, pagtatapos ni Clark. Yun ay, kung mapapanatili ng Ukraine ang antas ng consistency ng mga pag-atake sa refinery at imbakan ng langis na nakita natin simula noong Agosto. Walang dahilan para hindi mangyari ito. Gumagawa ang Ukraine ng libo-libong long-range drone at kulang ang Russia sa air defense para pigilan ang mga ito. Ayon sa Chatham House, ang pag-atake sa oil refining ng Russia ang pinakamabisang depensa ng Ukraine laban sa pagtutok ng Russia sa energy infrastructure ng Ukraine. Noong Nobyembre sampu, sinabi ng outlet na dapat gantihan ng Ukraine ang pressure ng Russia ng sarili nilang pressure. Ramdam ang pressure sa loob ng Russia. Ayon sa Chatham House, may ulat ng kakulangan sa gasolina sa Crimea at ilang rehiyon. Ayon sa ulat, pinipilit ng gobyerno na panatilihing matatag ang presyo para maiwasan ang hindi pagkakasiya at pagdududa ng publiko sa digmaan. Kasama rito ang pagbabayad ng Moscow ng subsidya sa mga kumpanya ng langis bilang kabayaran sa pag-divert ng produksyon na nakalaan sana para sa export papunta sa lokal na merkado. Ang pag-atake ng Ukraine sa langis ng Russia ay nagpapahirap kay Putin, kaya lalo pa nila itong tinutuloy.
Tiyak na nasaktan ang presidente ng Russia matapos mabalitaan ang tatlong sunod na pag-atake ng Ukraine. Ang tanging nakakapagpagaan, maaaring isipin niya, ay ang Ukraine ay pangunahing tinatarget ang pinong langis ng Russia. Marami pa ring krudong langis mula Russia, kahit hindi ito ligtas. Ibig sabihin nito, maaari pa ring magbenta ang bansa ng maraming krudong langis sa mga bansang kayang pinuhin ito para gawing sarili nilang mga produkto. Isa itong estratehiya na gumana sa buong panahon ng digmaan. Ayon sa Interfax, kumita ang Russia ng dolyar isang daan at walumput siyam bilyon sa pag-export ng langis noong dalawang libo at dalawamput apat at nagbenta ng pitumpu't anim na milyong bariles kada araw. Kahit may parusa mula kanluran, patuloy pa ring kikita ang Russia sa ganitong gawain. Ayon sa Interfax, tatlumpu't lima sa pitumpu't anim na milyong bariles bawat araw ay napupunta sa India at China. Dito pumasok ang China at nagdulot ng isa pang malaking dagok sa langis ng Russia na agad tinanggap ni Putin sa loob ng dalawamput apat na oras. Noong Nobyembre labing isa, iniulat ng Newsweek na ang Yanchang Petroleum, isang Chinese na kumpanya ng langis na suportado ng pamahalaang panlalawigan ng China, ay titigil na sa pagbili ng langis mula sa Russia. Hindi pa opisyal na inihahayag ang anunsyong iyon, ngunit ilang hindi pinangalanang mga negosyante na pamilyar sa refinery ang nagsabing ang pagtigil sa pagbili ng langis mula sa Russia ay halos tiyak ng mangyayari para sa kumpanya. Sinundan ito ng United forty-four Media sa kanilang ulat sa pamamagitan ng pagbanggit nito. Ang Yanchang Petroleum ay nagpoproseso ng tatlong daan at apatnapu't walong libong bariles ng langis kada araw na may taunang kapasidad sa pagra-refine na isang daan at dalawamput pitong milyong bariles. Sa mga bariles na iyon, dalawamput anim na milyon ang taunang import quota ng kumpanya. Sa Rusya, posibleng dalawamput anim na milyong bariles ng krudong langis ang agad na nawala sa benta. Ayaw marinig ni Putin ito habang nasusunog ang dalawang refinery at isa pantalan niya dahil sa long-range na atake ng Ukraine. Mas malala pa, may ulat na ang ilang malalaking kumpanya ng langis ng Estado ng China ay pansamantalang tumigil sa pagbili mula sa Rosneft at Lukoil ng Rusya. Napag-usapan na namin ang mga suspension at ibig sabihin nito sa ibang video. Kaya panoorin yon kung gusto mo pang matuto. Siyempre, may kailangang itanong na malinaw na tanong. Bakit biglang tumatalikod ang China sa langis ng Rusya? Kung napanood mo ang video na binanggit, alam mong dalawang salita lang ang sagot. Donald Trump. Matapos ang ilang buwang pakikitungo kay Putin, paulit-ulit na nagsisinungaling tungkol sa kagustuhang magkaroon ng tigil putukan o kasunduan sa kapayapaan sa Ukraine, ngunit lalo lang pinaigting ng Pangulong Ruso ang kanyang mga pag-atake sa Ukraine. Sinimulan na ni Trump na tuparin ang mga banta na kanyang ginawa. Isa sa mga bantang iyon ay mas mahigpit na parusa sa langis ng Russia na ginawa ng United States. Oktubre dalawampu't dalawa, iniulat ng British Broadcasting Corporation na nagpatupad ang United States ng malalaking bagong parusa, ayon kay Trump, laban sa mga higanteng kumpanya ng langis ng Russia na Rosneft at Lukoil. Malaking balita ang mga parusa. Ito ang unang direktang hakbang ng Administrasyong Trump noong dalawang libo at dalawampu't lima na nagpapakita na ang pagtanggi ni Putin sa kompromiso ay nagtulak sa United States President na umabot sa sukdulan. Sa pagpaparusa sa dalawang kumpanya, nagbigay si Trump ng malinaw na mensahe sa mga bumibili ng langis ng Russia tulad ng China. Kung patuloy kayong bibili mula sa Russia, magbabayad kayo ng matinding kaparusahan sa pananalapi. Sumunod ang China sa babala, kaya ngayon maraming kumpanya nila ang iwas bumili ng krudong langis mula Russia. Ayon sa ulat ng British Broadcasting Corporation, hinihikayat ni Trump ang China at India na itigil ang pagbili ng langis mula Russia. Pinipilit silang maghanap ng ibang supplier na maaring mas mahal. Kung tumanggi sila, maaaring maharap ang China at India sa sekundaryang parusa mula sa United States. Ayaw ng China ng sekundaryang parusa. Mukhang kahit malalaking diskwento ng Rusya sa krudong langis ay hindi sapat para hikayatin ang China na bumili, lalo na't seryoso na si Trump sa banta tungkol sa langis. Ayon sa desisyon ng Yanchang Petroleum, lumalayo ang kumpanya sa krudong langis ng Rusya batay sa tender para sa delivery na inilabas nila. Sinasaklaw ng tender na iyon ang panahon mula Disyembre hanggang kalagitnaan ng Pebrero. At ang katotohanang mayroon nito ay nagpapakita na naghahanap ang kumpanya ng bagong supplier. Noon, palaging nagbebenta ang Rusya ng langis sa Yanchang. Sabi ng Newsweek, kadalasang buwan-buwan tumatanggap ng shipment ng krudong langis ang kumpanya mula sa Rusya. Kaya ang desisyon nitong itigil ang mga shipment na iyon ay malamang na magdudulot ng pagkalugi sa Rusya ng milyon-milyon, kung hindi man bilyong dolyar. Ang mga desisyong ganito ang dahan-dahang nagpapabawas sa pondo ni Putin para sa digmaan. Ayon sa British Broadcasting Corporation, dalawampu porsyento ng energy imports ng China ay galing sa krudong langis ng Rusya. Magandang balita ito para sa Rusya dahil iniisip ni Putin na sobrang nakaasa ang China sa langis nila, kaya mahirap itong kumalas. Gayunpaman, ibig sabihin din nito na ang natitirang walumpu porsyento ng energy imports ng bansa ay nagmumula sa mga bansa maliban sa Rusya. Ipinapakita nitong mas maraming opsyon ang China kaysa akala ni Putin. Nakakawili ang desisyon ni Yanchang dahil ginawa ito habang desperado ang Rusya na makahanap ng mamimili ng krudong langis. Noong Nobyembre anim, iniulat ng Reuters na ang Ural crude oil ng Rusya ay may pinakamalaking diskwento kumpara sa Brent crude oil. Sa loob ng halos isang taon, tumaas ang agwat ng presyo ng dalawang uri ng krudo mula dalawa dolyar naging apat dolyar kada bariles. Isipin mo kung ano ang ibig sabihin nito sa konteksto ng dalawampu't anim na milyong bariles ng krudo na inaangkat ng Yanchang kada taon kung ipagpapalagay na lahat ng mga bariles na iyon ay galing sa Rusya. Ang apat na diferensya sa Urals at Brent crude ay magtitipid ng isang daan at apat na milyon kada taon. Hindi iyon simpleng barya.
Malaking halaga ito na handang palampasin ng matipid na Yanchang. At mukhang lahat ng ito ay dahil sa mga parusa ni Donald Trump. Aasa si Putin na babalik ang China sa kanilang panig. Malaki ang posibilidad niyan dahil parang naghihintay ang China kung anong ang nang mangyayari sa relasyon nito sa Estados Unidos bago ito gumawa ng permanenteng desisyon kung muling bibili ang mga kumpanya nito ng langis mula sa Russia. Kung hindi maganda ang kalalabasan ng relasyon nila, maaaring magsimulang bumili ulit ng langis ng Russia ang mga kumpanyang Chino. Mukhang naramdaman ito ni Trump at nag-alok siya ng malaking insentibo. Umaasang mapapalayo ang China sa Russia dalawang linggo bago nagdesisyon ang Yanchang. Ang insentibong iyon ay mga taripa o mas eksakto, ang pagbabawas ng mga ito. Iniulat ng N B C News noong Oktubre tatlumpu na nagkita sina Trump at Pangulong Xi Jinping ng China. Sabi ni Trump, labindalawa sa sampu ang pagpupulong at inanunsyo niyang babawasan ng United States ang taripa sa fentanyl mula China mula dalawampu porsyento sa sampu porsyento. Bagamat may natitirang taripa, ayon sa N B C, malinaw ang ginagawa ni Trump dito. Gamit ang pangakong babawasan o aalisin ang mga taripa, pinipilit ng United States ang China na gumawa ng desisyon. Ano ang mas mahalaga? Murang langis mula Russia o mas madaling kalakalan sa United States? Base sa pagtigil ng mga kumpanyang Chino sa pagbili ng krudo mula Russia, mukhang mas pipiliin ng China na alisin ang mga taripa. Maaaring iyon na ang simula ng pagbagsak ni Putin at ng pananakop niya sa Ukraine. Kung ipagpapatuloy ng United States ang pagbabawas ng mga taripa, sa madaling salita ay parang ginagantimpalaan nila ang China para sa itinuturing ni Trump na magandang asal. Sa proseso, mawawala sa Russia ang bilyong dolyar taon-taon. Ang krudong langis na nahihirapan nilang iproseso dahil sa mga pag-atake ng Ukraine ay hindi na rin mabebenta at lalo pang lalakas ang pressure kay Putin. Tinamaan ng dobleng dagok ang leader ng Russia noong Nobyembre labing isa. Ang kombinasyong ito ay maaaring senyales ng mas matitinding dagok na darating kung magpapatuloy ang kasalukuyang mga pangyayari. Habang hinaharap ni Putin ang pagtataksil ng mga kaalyadong Chino, may mga pagtataksil din siyang nararanasan mula sa loob. Upang lumaban, sinusubukan ng mga mamamayang Ruso na pahinain ang makinarya ng digmaan ni Putin. At malalaman mo kung paano kung papanoodin mo ang aming video. Kung nagustuhan mo ang video, huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa iba pang balita sa lumalalang sitwasyon ng langis sa Russia. At salamat sa panonood.